Hi guys! Happy Thursday! Kakain ako ng lunch at nagluto ako ng lechon na manok at baked na potato guys. Sinabay ko lang luto itong potato sa manok. Ayan siya, ang sarap niya guys oh. Yung toast bread na yan, yung leftover ko kaninang umaga. So ayan na nga guys, at kakain na ako. Naku, paborito ko pa naman itong lechong manok guys. Sarap na sarap talaga ako nito pag ito ang ulam ko. Ayan siya. At inuna ko nang kinain yung paa ng manok. Ang sarap nito guys. Very juicy yung ano niya, yung meat ng manok. Kasi minarinate ko siya overnight guys. Para yung lasa niya mas um, ma, ano pa sa meat ng manok, ma-mix pa masyado kapag i-overnight mo ng marinate. Yun siya, ang sarap talaga guys. Craving satisfied ang person. Ayan, at wala tayong kanin kasi meron tayong potato. Iyon na yung kanin natin. Ang init-init pa kasi guys, kasi bagong luto talaga siya. Kinain ko, mas masarap kasi pag mainit siya kainin. At ayan na guys, ang sarap talaga. Siyempre, mayroon akong sausawan sa aking manok, yung chili sauce. Uh, sarap-sarap. Paborito ko talaga to guys. Ang lechong manok. Mas bet ko kainin ang manok kaysa pork. Ayan na. Busog na naman ang person nito. Sus, maubos ko kaya to. Kung hindi ko maubos, di kainin ko mamaya sa dinner. Ayan siya guys. Ang sarap talaga guys. Minarinate ko lang siya ng soy sauce, sugar, um, lemon, at saka black pepper. Tapos overnight para mas malasa. So yun lang guys. Thank you so much for watching. Bye muna kasi kakain muna ako guys. Uh, ang sarap talaga. Pinaka-paborito ko talaga tong lechon na manok. Oh, ayan na yung sauce ko oh. Yung Thai chili sauce. Ayan siya. Oh, bye na guys. Thank you so much for watching.